Hi mga kababayan! Kumusta po kayo? Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Ako pa rin po ang inyong DJ Myong at magabigay lamang po ako ng update sa inyo sa lahat po nating mga kababayan dahil marami po kitang mga kababayan kanina ang nanood sa ating live feed kanina, sa ating live update. At ganap pong alas 8:36 ng isang magandang medyo maalungahit na gabi ay bumalik na po ang supply ng kuryente dito po sa kabayanan ng Boac. So, meron na po kitang kuryente, supply ng kuryente. Thanks God, it's Friday. Thank you Napocor at thank you Marelco. Sabi nila sa kanilang advisory ay sa pagitan ng alas 5 ng alas 5:30 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. At luckily, bago mag alas 11, dahil ang oras po muna sa Pilipinas at sa buong kapuluan, ganap na pong ika alas 8:39 ng gabi. So luckily, hindi na po umabot ng alas 11, bumalik na po ang supply ng kuryente, ganap na ika alas 8:36 ngayong gabi dito po sa kabayanan ng Boac. Ngayon, gusto ko pong malaman kung kumusta po sa bayan ng Santa Cruz, Torrijos at Gasan. May kuryente na po baga sa inyong lugar? Diyan po sa Torrijos, meron na daw sa Mogpog, kaya lamang ay bagong tuklas na enerhiya yata ang nakuha namin. Bakit, Chip? Anong nangyari dyan sa inyo? Sana all. Hi! Kabayang Rix! Si Rix nanonood. Kumusta po? Wala pa rin daw? Saan pa wala? Nasakit na ang aking ulo. Dito po sa Gasan, wala pa rin. Wala pa po talaga wala pa talaga sa Boac pala. Sorry ha. So saan port? Saan kita may kuryente? Saan portion ito? Dito po kami sa Murallon, Mercado. Ay wala pa daw sa Santa Cruz. Ang dilim pa rin daw sa Gasan. Ah, so wala pa rin pala sa ibang lugar. Di po ba 15 at 16 ang advisory? Natakot ipatulpo ano, natakot nga ni Kuwari ipatulpo. So, ibig sabihin sa Torrijos po ay wala pa, sa Santa Cruz ay wala pa.
Naku, nasira daw yung gamit nila kabayan, oh. Watching from Saudi, sa Kingdom of Saudi Arabia. Hi, kabayan Jeffrey Mahaba. Pa-shoutout naman sa lahat ng Salvo family. Wala pa rin po dini, ang dami pong lamok, oh. Good evening po, DJ Myong. Hi, sa Gasan wala pa rin daw. Wala pa rin pala sa Torrijos. Jenny Titan. Brownout pa rin po sa Torrijos. Dito po sa bayan po ng Riverside, wala pa daw. Ano nakakasakop sa amin? Teka daw po, tatanong ko. At baka ako'y... Pero may kuryente na po. Teka po. Ano ito? Ano nakakasakop dito sa atin ho? Po? Murallon. Dito sa Murallon meron na. Ito po ang aming studio ng Marinduque News para sa kabatiran ng ating mga kababayan. Ito po ang bagong studio ng Marinduque News. Sad, wala pa rin daw sa Gasan. Oh, wala pa rin sa Gasan. Sa Malibago, Torrijos, wala pa rin. Dami pa, wala pa rin pala. So dito sa Murallon, bahaging ito ng Murallon, meron na po kami na kuryente. Mga 8:36. So, sakto-sakto, inurasan ko talaga. 8:36. So, teka po, anong init, ga-electric fan po ako. Ay, okay. Ang init. Galagay po muna ako ng mikropono, ha. Sa Malusak, wala pa. Maigi pa po dyan. Ako'y nag-electric pa na po talaga ako at anong init. Galagay po ako ng mikropono. There you go. Sana all. Ayun, pag ganitong mga panahon, mapapasana all ka na lang, ano. Ay sana all nga ni ano. Wala pa rin sa laylay. Wala pa rin daw sa laylay. Hello, madilim na gabi. Sa Gasan wala pa rin pong ilaw. Ay, ganun po ba ka? Baka ito'y natakot tayo. At, miski pa paano ay nagkaroon na kita din eh. Miski pa dini po sa amin ay meron na sa Murallon. Sana all may kuryente na, dini sa Gasan ay wala pa rin. Kala ko po, pasensya na. Nag-update po talaga ako dahil ang dami pong nanood kanina, so kailangan kong mabigyan ng update kung may kuryente o wala na. Bakit kayo lamang ang meron pa? Sabi ni, nag-aabaya din kami, bakit kayo lamang ang meron na? Bakit kayo lamang ang meron palaang? Oh, si Kimberly, nanonood din. Si Madonna, watching from Karuhatan, Valenzuela. Ay, ba't dyan lang meron? Bigi kami, sabi ni Susie Sige Muhi. Pa-shoutout sa Peñarroyo family ng Barangay Santa Cruz. Keep safe everyone sa ating lahat mga kababayan. Walang pinagbago, kutitap at parang Pasko pa rin. Aba, ilang araw na lamang po ha, ilang tulog na lamang at Pasko na. Madungaw na naman po sa inyo si Madungaw na naman po si Jose Marichan at kaya ramdam na ramdam po talaga ang pagkawala ng supply ng kuryente dahil malapit ng Pasko. Ang Marinduque ay isang malaking Christmas light. Sabi nung nabasa ko dun ha, di nanggaling sa akin yan. Perlas Ricafrente, din sa Santa Cruz, wala pa rin. Baka sa Makalwa pa din magkaroon. Bakit po din sa Santa Cruz ay wala pa? Natakot wari sa iyo, DJ ang Marelco. <laughs> Ay nako, hindi ko po alam bakit dyan. Ikala ko meron na, kaya ako po'y sumalang at ako po'y nag-update sa inyo dahil 8:36 po ngayon. Ngayon lamang, ayan, nasilayan na po natin ang supply, ang ilaw, no? Dahil may bumalik na po ang supply ng kuryente. Dini sa Makati, yan ang pagkukulog. Wala po din sa Poblacion Torrijos, sabi ni Mark Anthony. Mark Anthony, ay si Teacher Mark nanonood. DJ Myong, wala pa rin, inagalaw din sa Marinduque, ay din sa Gasan. Buena Vista ay wala pa rin daw. Maria Elorde nanonood, may biyahe po ba ng barko? Triskelion, meron. Arnold Pebedal, DJ Myong, paki-shoutout naman daw po sa kapamilya ko. Kaya nag-brown out na. Aha, kahit po hindi pa Pasko, ay lagi pong wala. Ayan, may kuryente na ako, gabox po ng ano. Si Arky nanonood. Alam niyo po, si Arky Beda nanonood. Si Arky Beda po ang gumawa ng ating bagong studio sa Marinduque News. So kung gusto niyo po mag-sponsor dito, pwedeng pwede po. Lalo-lalo na yung mga kababayan nating OFW. Kailangan ho namin ng isang malaking TV doon. Baka tulungan niyo po kaming mas maging mapaganda pang studio ng Marinduque News. Ayan. Kontakin niyo lamang po kayo. Magpadala lamang po kayo ng mensahe sa amin. Tapos pag kayo po ay naging honorary partner ng Marinduque News, lagi po namin abanggitin ang inyong pangalan. Ayan. Lagi po namin kayong shout out. Kahit hindi na po kayo magsabi dyan sa comment section box, kayo po ay magiging honorary partner na namin. Ayan. So, kailangan po namin ng isang malaking TV doon sa gitna. So, baka gusto nyo pong tulungan kami. Ayan. By the way, ayan. So, ay, dito po ako sa studio ng Marinduque News. Pakita ko po sa inyo. Yan, nandyan po ang studio, ang production namin. Pakita ko po sa inyo. Ayan. Hope you are staying healthy and safe. Hi, si Ate! Ate Myra is watching, I guess. I saw her name. It's Ate Myra. Ate Myra Mataak sa Balbaro. Hi, Ate Myra. Pakikumusta mo ako kay... Please extend my warm regards to Auntie Nene. And then, beginning tomorrow, I will be staying there in your beautiful home tomorrow. A hi to our family there in Maryland. Kay Uncle June, Uncle Auntie Nene, Uncle Dante, Sa lahat ng Mataak family nandiyan sa Maryland, paano po ang mag-sponsor? Kabayang Susi. Kabayang Susi, comment ka dun sa ano, dali. Comment ka dun sa, magpadala ka ng mensahe sa amin, dali. Sir, maganda talaga pag may TV dyan. Yan! Magpadala ka, Kabayang Susi, ng mensahe sa amin, dali, para sagutin ka dun namin, dali. Dito sa Facebook page ng Marinduque News, magpadala ka ng mensahe dun, Kabayan. Ang bait talaga ni Kabayang Susi. Nako! Congratulations. Sa Santa Cruz, manananggal po wari ang sumabit dahil hanggang ngayon po hindi pa rin nabalik ang kuryente. Di rin po sa Mogpog wala pa. Sabi ni Rick John Muhi. Sino may sabi na meron na sa kanila? Sa Malabon ay wala pa rin daw, sabi ni Violeta, Kabayan Violeta Moreno. Dapat sa offline class na lang laging brown, dapat offline class na lang laging brown out, sabi ni Jeric Sagid. Magandang gabi po DJ Lucky Heart, Kabayan, kumusta ikaw? Uy, sino yung nagkomento na meron na din daw sa kanila? Dito po sa Murallon, naku, hanggang ngayon po wala pa rin din sa Tigyon Gasan. Ay, salamat naman po may kuryente na Kabayang Fe Ostaco. Nasaan kang lugar ngayon? Dahil yung mga kababayan natin talagang natakot sa iyo ang Marelco, kabayan. Ano, dyan lamang ang may kuryente. Sabi ni <laughs> Kabayang Mildred Peña Florida, hindi naman siguro, nakakaloka man din at nakakainis ang kuryente sa mga taga-Boac dini. Ano na, wala. Nasaan? Nabilis naman tumaas. Dini sa, kami wala naman na kaming, ano, baka naman na traffic sa may bantad at sumadsad sa tubigan. <laughs> Sabi ay sumadsad daw sa tubigan kaya na traffic daw na-traffic daw sa may bantad kaya hanggang ngayon ay wala pa rin daw sa kanila. Ano? Ay ano ito ay makabulaan din. Wala pa rin po din sa Mahunigasan. Ay oh, wala pa rin daw. Ay din ay meron na po. Natakot nga ni Wari Ari ano. Pa-shoutout po din sa mga taga Torrijos nanonood. Ang dami pong nanonood. Teka po, ay, ang bilis tumaas ayo. Cristobal Bellarmino, makaperming brown out. Wala pa rin daw sa Kawit. Wala po din sa Torrijos, sa Malibago. Wala pa rin daw doon, sabi ni Ronnie Rhea Aguilar. Kawit, wala pa rin, sabi ni Roma Hermosa Mayores. May sumabit na naman. Ay naku kabayan, sa tagal na yan, hindi na yan palapa ang sumabit. Pag hindi, baka yun ay sinabitan na ng tikbalang o sinabitan na ng manananggal. Ako'y nagtataka naman at manananggal ay sumabit ay hindi pa'y malabas ngayon. Mamaya pang mga paalba ang labas noon. Mga bandang alauna ng gabi, alauna ng madaling araw ang labas ng manananggal na yun at yun ay sumabit agad. Ano? Uy, by the way, baka yung mga kababayan natin magulat, bakit yun ay bulaan na, yung nagasalita doon ay. Kami po yung nag-joke-joke lamang po dahil alam niyo naman po medyo stressful ang ating paligid ngayon, dulot ng pandemya. Tapos nasabayan pa po ng pandemyang dekada na. Ito po ang kawalan ng supply ng kuryente sa ating probinsya kaya medyo kita po ay medyo pampasayang bilang lamang po ano. Sa Tigwe ay wala pa rin daw, sabi ni Rica Villa. Yan. Comment nyo lamang po yung mga kababayan nyo, mga katipan ninyo, Mga barkada ninyo na gustong i-shoutout dyan, mga anak na palagi na lang ang hawak ay cellphone at yanong mag-Mobile Legend at yanong mag laro. O comment po dyan ang pangalan at aking shout out. Mga mahal niyo po sa buhay na naari sa Marinduque at atin po yung mga apambatiin. Yan, and hanggang sa Kawit po ay wala pang kuryente. Hanggang saan lang kaya may kuryente pala? Ano? Kung sa mga kababayan natin na nanonood ngayon, kadalasan nagasabi na wala silang kuryente, ay hanggang saan lang may kuryente ngayon. So nadini po kami sa Murallon, totoo daw baga talagang mga bulaan ang mga taga Marinduque? Ang akin daw po nga ni ay hindi baling bulaan, wag laang pong hambog. Yan po ang ating sabi man din. Okay lang daw po maging bulaan, wag laang pong hambog. Jonah Rodelas, wala pong kuryente din sa Santa Cruz. Yan. Okay. Si bakit baga lagi naga-brown out? Dapat interviewin ninyo ang Marelco. Ay si Congressman na nga nang naga-interview sa Marelco ay nagaturuan sila, nagasisihan sila. O ay ano nga sabihin natin dyan. Christine Erania Ray. Hayaan niyo po ating kapanayamin dito mismo sa studio ng Marinduque News para bigyan po natin ng mga 2 oras na pagpapaliwanag. Ano po. One of these day, ayusin naman po namin yung schedule. Okay? At napanood po natin yan, si GM Sol. Sino naman ang bulaan? Sana all may ilaw. Pa-shoutout sa Sagid family. Ay, pasensya na po. Kala ko po talaga ay lahat ay may ilaw na. Di nila ang po pala sa Murallon Wari. Hindi ko alam kung hanggang saan na rin nakaabot. Hanggang Kapitolyo Wari. Sa Santol po baga mga kababayan natin. Tito Nelson! Tita Susan! Meron na gadyang ilaw sa Santol. Teka po aaninagin ko para mas maganda po. Mas maganda po wari aninagin natin ang kabayanan kung saan talaga may ilaw. Teka po ha. Aaninagin ko po muna at nang maalaman natin kung saan talaga may ilaw. Okay, malabas muna. Ay, dyan muna kita. Saan na may ilaw? Teka, ito po ang kabayanan. Oh, may ilaw man din naman dun ay. Oh, saan boss? Ba't wala? Sino may sabi? Oh, ere po ang kabayanan. Oh, may ilaw na po ang ating, may ilaw po ang ating blue building. Ito po ang palengke ng Boac. Ay naku, laging walang ilaw din sa Manggahan Gasan. Oh, sabi ni Charlie Pineda. Oh, may ilaw po ang kabayanan. Oh. Oh, may ilaw po man din. So ngayon, alin ang hindi nakaabot? Saan saan hindi ari nakaabot? Sa Santol kaya meron? DJ Pogi, painggit ka daw, ikaw lang ang may ilaw. <laughs> <laughs> Ay, sumira na rin si kabayan mo. Ah, nakidlat. Di galaw. Kidlat, kidlat. Oh, mailaw po man din naman din sa may kabayanan. Saan kaya wala? Hanggang saan kaya nakaabot aring ilaw na aring? May ilaw po, oh. Yan po yung Iglesia ni Cristo ay, oh. Wala pong kuryente sa Barangay Landi sa Santa Cruz. Ayan po yung Iglesia ni Cristo. Oh. Ari po yung palengke ng Boac. Ngayon ay ano, walang katao-tao. Kaano naman tao ay kita mo nga ning gabi na. Oh, mayroong pusa. Mayroong pang aso. Kaya nababaril ay durong aso. Ay, oh. Yan, yung mga nag-aalaga po ng aso. Yun naman pong aso, yun naman po ay, yun atali nyo naman po ang aso ninyo na hindi po nababaril. Ay, bukas-bukas baka kayo na po ang itali. May ilaw po, hindi ko lang po alam hanggang saan ang abot na ring ilaw na ari. Kung saan po may kuryente, oh. Yun po ay ano, ay katedral natin. Yung may ilaw-ilaw po ng yun ay, yun po ay katedral. O meron na sa Santol. Uy, nakidlat kasi mapasok mo, baka tamaan ng kidlat. Yan, so mapasok po ako sa studio ng Marinduque News. Ito po ang studio ng Marinduque News. Opo, so welcome po sa ating studio. Yan, ayan na pong gulo, kaya alipat ko po sa akin muna. Ayan. Masyado pong magulo. Baka makita niyo po. Yan, so yun na po kita sa studio. Pumasok na po kita. Yan po ang studio ng Marinduque News. Yan. Dito po may naga-DJ. Ito po ang Anchor Broadcast Studio natin. Yan. Diyan ho ang ating mga anchor. Tapos din naman po naupo ang ating mga ina-interview. Marami lang pong kalat <laughs> at mayroon mga sintron ay. <laughs> Ayan, dito balik na po kita dito. <laughs> Ay, nakita ba yun? <laughs> Work from home pero hindi makapag-work from home. Ano ito nakita na ito ay? Halaka. Yan, kitang-kitang nagaong ano. Yan, balik kita. <laughs> Kakapakita mo kung ano-ano tuloy ang nakikita. Sana all may ilaw. Halaka, bakit may ganito dito? Hi, mga kababayan. Kumusta po ulit? Wala pa rin pong ilaw sa Gasan. Hi, sino? <laughs> Maparo na sa Pangibasan. <laughs> Maparo na lang daw po sa Pangibasan at wala pa daw pong, hanggang ngayon ay wala pa daw pong ilaw dyan sa Santa Cruz. Ala, maghibasan na lahat, mabalik mo ay meron kang dalang pugita. Adamihan mo ng sihi at labis-labis at saka, uy, meron na daw ilaw sa Santa Cruz, oh, work from home pero hindi makapag-work from home, sabi ni Chris Handy Hisuli. Work from home. Yan, ulit-ulit.
Yan, ulit-ulit si Chris, oh, work from home, pero hindi makapag-work from home. <laughs> Ano, dagdagi pa, mga 10. Ayan, oh, dinagdagan pa nga ninyo. Oh, magandang gabi, DJ. Kumusta po dyan sa Marinduque? Kakaano lang po, kakabalik lang po ng supply ng kuryente. Oh, ayan, talagang hindi magpapigil si Chris. Oh, work from home daw siya, pero hindi makapag-work from home. Mga ilan kayo nilagay niya? Sa Boac Maligaya meron na po, pero nakadalawang brownout na din eh. Pa-shoutout po sa asawa ko na si Ariel de los Santos. Ano yan? Ulit-ulit si Chris, oh, duro, oh. Dagdagi pa, mga 20. Lagi, lagi. Bern Miranda, pa-shoutout naman po. Kumusta po kayo dyan? Yehe. Asan ba yung ilaw niya? Naubos na yung banuot ko. Ay, nako! Nako, ang ilong, ang aingatan ha. Baka mamaya ay mangitim yan ng husay ha. Wala pa rin sa bunganay. Wala pa raw sa bunganay. Okay! Naantok na po! Naantok na po. Apoy, magpapaalam na muna sa inyo. Wala pa rin po sa gasan. Ay, salamat, may ilaw na rin ngayon sa Santa Cruz. Paki-shoutout naman po sa Fun Island Regencia Hotel and Resort. Hi sa lahat ng mga taga Fun Island Regencia Hotel and Resort. Baka naman kami ay mapa-stay mo dyan sa Fun Island Regencia Hotel and Resort. Kahit isang gabi laang, mag-aalis laang ng stress at mai-vlog pati ang inyong resort diyan. Baka naman matingnan kung talagang maigi. DJ Pogi, pabati naman po sa mga taga Caloocan at sa UST at sa Oman, ate ko, at sa Dubai, sa ate ko at sa pamilya ko sa Pag-asa, sabi ni Flor de Lisa Siena Carolasan. May kuryente na po sa Barangay Landi. Kailaw laang po. Maigi naman. At sa Kabayan Jonah Rodelas, total may ilaw na dyan. Ikaw naman ang magpailaw. Yan. <laughs> Rose Mendoza, dito po sa amin sa Gasan ay wala pa rin ilaw palagi. 511 brown out advance, Marelco. Yan, ano ka Marelco. Alright! Kita po'y magpapaalam na. Thank you so much everyone. God bless po sa inyo. Aha, Elvira Nazario, ingat ka dyan. Sabi ni Kabayang Riego Angie. Okay! Sana po, kaparehas din sa Merkado, Murallon, Boac Marinduque, may ilaw na rin po sana dyan sa inyo. Pero bago po ako magpaalam, gusto ko pong sigawan dyan sa labas si Chris Pelaez Romasanta II. Nasa Tarlac po ako ngayon, pero taga-Antipolo, Gasan po ako. Ayan. So maraming salamat po sa inyo. Hindi na po ako nakapag-live ng formal dahil kakabalik lamang po ng supply ng kuryente at tinatamad naman na po akong magbukas ulit ng aming mga ekwipo para ako po ay magsalang at mag-live po sa aming television.
Ay, pakita ko po, ay, gabi na po. Dito po yung ano, mga transmitter noong local channel 3 natin dahil pag kami po'y naka-live sa Marinduque News, napapakinggan po kita at napapanood din po kita sa Lucky 7 Channel 3 sa pamamagitan po ng ating local television dito sa Marinduque News. One of this day, aikot ko naman po kayo doon sa pinakaloob ng aming ano nung area po doon. Nandun po yung mga transmitter, ano mga transmitter baga, mga frequency po ng dito sa local channel natin at napapanood po ang Lucky 7 Channel 3 sa ang Marinduque, ang mga programa ng Marinduque News Network sa Lucky 7 Channel 3. Sa mga bayan po yan ng Gasan, Mogpog at Boac. So, sabi nga ni po ay online na, TV pa at TV pa. Kaya yan po ang kagalingan ng Marinduque News. TV na, online pa. Kaya hindi na po ako nagsala ngayon sa TV, ay baka po mag-brown out ulit. Ay mahirap pong magbukas-bukas ng ating mga ekwipo. Maiyamot ka laang po. Kaya ako po'y dito na lang nag-live para nagbigay po ako ng update sa inyo. Ay di mas mainam po ano, pag brown out man po ay di hindi masyado stressful. Dahil nung kamakailan ho, nung in-interview ho natin si Dr. Caballes, kami po'y nakasalang ay 3 beses na brown out. Ay sabi ko, wag na nating maulit. Masisira po yung mga gamit namin. Ay may kung mga mura po ay yung mga computer na inagamit namin po ay minang mamahal. Ay, nag-brown out, yung bilis makasira ng gamit ng mga biglang, yung sa simula po nung ano, simula nung pasok ng kuryente. Ang lakas po, ilan na ang, yung amin pong computer dun sa loob ay nagkasira-sira na, kaya hindi ko na po abuksan ulit. Ay, kaya paalam na po sa inyo. Marlon Peregrina nanonood. God bless kabayan. Sino pang hindi ko nabati? Sino pa yung mga nagpa-shoutout? Baka magtampo na naman sa akin. Si Jobel Makaya, dito po sa Gasan, Antipolo, wala pa rin. Aha, may nakalimutan ka kitang i-shoutout. Uy, by the way, maraming salamat ulit kay Ate Ninay Labrador Festintan. Thank you so much sa pagbibigay sa atin ng daan para makapag-live kita gamit ang Sun Cellular. Okay, may nakalimutan pa kita na hindi natin nabati. Pati daw nga ni po ay, ingat po DJ Mayra Samarita Carranza. Yan. Ingat din po kayo kabayan. God bless. God bless po. Naantok na po ako. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Yan.